Ayan guys, naglaga tayo ng aking inumin. Ano yan guys, guyabano na dahon, bayabas, at saka yung pinag-anuhan ko ng malunggay, yung pinakatangkay niya, sinama ko na rin. Yan, inumin natin yan guys. At ito ay magpo-pork chop naman ako. Nilaga ko muna siya para matanggal yung ano. Yan, ganyan ako ngayon ano. Pero minsan hindi rin ginagawa ng mga anak ko, tinuturuan ko ng ganyan bago lutuin ang mga karne, ilaga muna. Ayan, tapos itapon yung tubig. Ganyan ang ginagawa ko ngayon. Ayan. Para iwas na rin tayo sa mga sakit-sakit at may nararamdaman na talaga tayo. Ayan guys. Magluluto din ako ng steam na gulay, malunggay at saka alugbati. Hindi na yata ako kain ng kanin ngayon. Pero mayroon naman akong kanin na ano, yung instant ba siya, lagyan mo siya ng tubig. Pang ano talaga yun, pang diabetic talaga yun. Baka magluto lang, magpainit lang ako ng konti. Lalagyan mo lang yung bigas na yun, lagyan mo lang siyang, parang instant, lagyan mo lang siya ng, ano, mamaya ipakita ko sa inyo. Lagyan mo siyang tubig, mainit na tubig, tapos takpan mo, yun na. Kanin na siya. Ayan. Ayan. Tapon na natin. Nasaan kaya yung aking isang ano, pang ano, pangsala. Pangsala ko. Ayan, tinapon na natin tubig. Tapos, ito ay ating pipirituhan. Tapos, pipirituhin na lang siya. Timplahan natin at pipirituhin. Ayan. Para matanggal yung ano talaga. Hinugasan lang natin to guys. Tapos, ano, pinakuluan natin, di ba? Tapos hinugasan lang. Tapos ganito lang, lutong ganito lang siya. Patuyuan ko lang to. Tapos oyster sauce at saka ano, tapos konting tubig. Ganyan. Ayan, lagyan lang natin ng konting tubig guys. Ganyan lang siya. Kasimple ang luto. Mamaya, pag luto-luto na, ilagay na lang natin yung ano, tawag nito, sibuyas. Yan, ganyan lang. Tapos, lagyan natin ng toyo.
Yan, okay na yan. May tuyo na siya. Ganyan lang ka simpleng ating luto. Mamaya sibuyas lang yan. Para siyang ano guys, pork ano lang. Pork steak. Napakasimpleng luto lang. Wala nang ano, wala nang iba-ibang lagay na pang pasarap. Ganyan lang, simpleng-simple lang siya, oyster lang. Tsaka konting asukal, konting tuyo, ganyan lang siya. Mamaya ay atin ang isalang to. Takpan, isalang. Pagluto-luto na, lagyan sibuyas, enough na. Tapos itong mga ano ko, steam din, i-steam ko lang itong mga gulay-gulay kong alugbati at malunggay. Ayan. Takpan lang natin yan, guys, para lumambot. At kakain na rin tayo. Inom ako ng gamot ito. Iinumin ko, guys, na nilaga ko kanina. Yan, iwas muna tayo sa mantika. Mantika, guys. May mantika naman yung baboy. Ano na lang natin, patuyuin. At yan na, tapos steam na mga gulay-gulay na nakuha ko. Malunggay at saka alugbati. Walang talbos kasi kagahapon nanguha namin talbos dito. Doon sa baba. Mainit na kasi pag bumaba pa ako. Kaya yung ano na lang, ang mayroon doon sa paligid ko. Yun ang available. Yung alugbati at saka malunggay.
Yan. Kasi kahapon, nag-steam na rin ako. Yan ang gagawin ko ngayon guys. Araw-araw na lang steam ng mga gulay-gulay. Para ano, tayo ay bawasan muna natin yung mantika, yung mga pirito-pirito. Bawas-bawas muna. Ayan. Ayan. Hayaan na lang muna natin yan na sa mainit na apoy. Ayan. Ito na. Ayan. Yan. Gusto ko yung ganyan. Nagmamantika. Ganyan lang siya. Ganyan luto. Pero walang mantika to guys ha. Pinakuluan ko lang itong tubig, tapos tinapon, tapos tinimplahan ng oyster sauce at toyo at asin, yun lang. Wala nang iba-ibang ano, sibuyas lang at kunting bawang. May natira pa akong bawang. Yan. Dito, nagpakulo din ako dito ng tubig para sa aking mga gulay. Steam lang yan guys. Pakuluan. Pag kumulo na to, ilalagay ko yung mga gulay na yon, yung malunggay at alugbati. Yan, okay na. Papakita ko rin sa inyo guys ng pagluto ng kanin ko. Yun lang kainin ko, konting-konti lang. Mga half cup lang siguro ang anuhin kong kanin. Dapat nga hindi na ako magkakanin eh. Pero pautay-utay ang gawin ko. Half cup ngayon, sunod 1/4. Sunod, as in wala na talaga. Magpababa muna ako ng sugar at taas ang sugar ko. Nasa 200 plus pa rin. Mahirap, mahirap magkasakit. Paano tayo makaalaga ng ating apo? Ayan, okay na yan guys. Ang bango na. May paminta din yan. Durog na paminta. Ganyan, ganyan lang gusto kong luto ngayon. Wala nang mantika-mantika. Kasi may, ano naman siya, naluluto na yan siya sa kanyang sariling taba. Ah, diba? Yan, napakasarap na yan. Malambot na yan guys. O, diba? Nagmamantika siya. Yan. Luto siya sa sarili niyang mantika. Yan. Yan. Patayin na natin yan. Okay na yan guys. Ang sarap na yan. Kakain na tayo after ng ano, mag ano ng steam ng gulay. Tama na yan. Okay na yan siya. Sarap na yan. Sarap na yan guys. <laughs> Napakasarap na yan guys. Yan. Ayan oh, lambot na ng ano, taba niya. Ayan oh, lambot.
Ayan. Ayoko rin kasing matigas, hindi pwedeng matigas. At ang ating ngipin masakit na. Hirap na talaga nagkakaroon na ng edad-edad. Pati mga pagkain na matitigas, hindi na kaya. Ayan. Okay na yan. Sarap-sarap na. Sarap-sarap na yung ating luto. Very simple lang yan. Pero napakasarap. Ito na lang waiting natin para sa pakulo. Steam natin yung mga gulay. Ay, oo nga pala, iinom tayo nito bago tayo kumain. Ayan. Yung ating nilagang bayabas na dahon, bayabas na, ano, <laughs> bayabas na dahon, guyabanong dahon, at yung malunggay na pinanganuhan ko, yung tangkay. <laughs> O, di ba? Pares lang yan. Maiinom din natin yung malunggay. Ayan na guys, ang ating tsaa. Ayan, ang ating pinag-inom, ano, pinatsaa natin, inumin na natin ngayon. Kaya bago kumain ng lunch, ito muna ang iinumin natin. Ayan. Yan, tsaa. Tsaa, tsaa. Guyabano, bayabas, at yung tangkay ng malunggay. Aray ko. Bago tayo kumain ng lunch, ayan, magtsatsaa-tsaa muna si Maricris. Wala naman siyang lasa, guys. Kaya okay lang uminom ng ganito. Kaso lang minsan, alam mo naman, katamaran, ayaw uminom ni Maricris. Pabaya rin minsan. Pero ito'y gamot talaga, guys. Kahit sino magsabi, gamot talaga siya. At ubos na din yung ano ko, yung lemon with honey. Tapos ubos na. Kaya tiyagaan muna natin to. Kahapon naman, in-steam na gulay kasama ng talbos at saka malunggay. Yun naman ang ininom ko. Kasi ang ginagawa ko ngayon sa gulay, guys, pag ako lang, kami lang dito, inaano ko na lang, ini-steam. Ayaw nga kumain ng bunso ko kagahapon. Wala daw lasa. Kaya nga, steam lang siya eh. Pero ako, sarap na sarap na ako. Ang partner ko kagahapon, ano eh, tuyo at saka dilis at saka itlog lang na nilaga. Yun lang. Ito sana ang lutuin ko ngayon. Ito. Ito sana lutuin ko ngayon. Ito. Ito. Puso. Kaso lang, wala na pala akong gata.
Ayan, tapos ko na. Oh, tapos na. <laughs> O, di ba? Pwede nang kumain ng lunch. Oh. Hindi muna ako magpakita, guys, kasi ano, sobrang init habang nag-asikaso ako ng lulutuin, no. Ang init. Ano, di pa ako naligo. Maliligo pa lang. Bago kami kumain, maliligo ako. Sandali lang naman ako maligo. Hindi ako yung naliligo ng matagal. Mabilis lang ako. Dalawang kuskus lang ang katawan ko, guys. Enough na. Kasi maliligo ka naman mamaya-maya. Bago matulog, maliligo ka din. Pag sinisipag-sipag ako, talagang ligo ng ligo, mga tatlong beses sa isang araw. Pero pag ibang ano ko, pakiramdam, mga dalawa lang. Ganun. Ayan guys, kumukulo na. At atin ang ilagay ang ating mga gulay. Ito ang ating mga gulay. Ayan. Ayan ang ating mga gulay. Steam lang yan siya. Ganyan. Ganyan lang siya. Tapos, di ba, mayroon naman tayong nilutong pork chop. Yan lang. Tapos, pakita ko rin sa inyo kung paano yung aking kinakain kanin ngayon. Na ano siya, yung instant lang, instant rice lang. Maluluto na siya sa pamamagitan ng mainit na tubig. Yan. Ganyan lang yan. Kuha tayo ng kutsara para ihalo natin. Ayan, tinidor lang. Wala pa, hindi pa nailagay yung mga kutsara. Nandun pa sa lagay ng hugasan. Hindi pa nailagay dito sa lagayan. Ayan, ganyan lang siya. Papakuluan lang natin yung malunggay at saka yung alugbati. Yan lang pagkain ko. Tapos kunting rice. Kunting, di ko bibiglain sarili ko kasi nasanay na naman ako mag-rice-rice eh. Hindi natin bibiglain. Mag-rice pa rin tayo, pero kunti lang. Magtimpla tayo. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking instant rice. Yun yung rice ng mga diabetic, guys. Ayan. Ganyan lang. Huwag na natin masyadong lutuin para yung sustansya nandyan pa din. Ayan. Kasi pag sobrahan, kulay ano na yan, hindi na yan green. Tapos hindi na natin yan takpan. Ganyan na lang yan. Kasi pag takpan natin, ma-overcook na yan. Tama na yan. Ayan. Tama na to, no? Masarap na yan. Masustansya. Pagkain natin. Ako lang kakain ito sa kasiron. Yung aking anak ayaw. Ewan ko doon sa nursing ko kasi lagi namang hindi namin nakakasama sa pagkain ng ano, minsan lang kasi may pasok lagi. Ayan. O, di ba guys? Very simple lang ating pagkain ngayon. Ayan ang pagkain ng mataas ang sugar. <laughs> Tiis ganda. <laughs> Tiis ganda, tiis healthy. Oo, totoo yun. Simpleng pagkain, ma-healthy. Ayan lang, enough na yan. Tapos ilagay na natin sa steamer.
I-ano natin to doon sa ano. Ayan na guys, steam na natin. At hindi ko tinapon yung ano, yung tubig kasi pwede natin gawing juice. <laughs> Juice na walang sugar kasi nga bawal. Ayan na ang ating ano, mga gulay-gulay. Steam lang siya. Pagkain na natin yan. Ngayon, papakita ko rin sa inyo kung paano magluto ng aking rice. Ayan guys, ito yung aking rice na para sa mataas na sugar, yung mga diabetic, itong kinakain. Shirataki. Shirataki ang pangalan, dried rice. Ngayon, kukuha lang ako ng konting amount lang kasi binabawasan ko na yung dami ng aking ano, bigas. So, tatlong kutsara lang guys. Tama na yung rice natin. Ayan, tatlong kutsara. Tapos, lalagyan lang natin ng mainit na tubig. Ayan. Ayan, marunong ako dati, tinatakal ko, tatlong kutsara din. Pero marunong na ako ngayon mag ano eh. Yung tawag nito, tansya-tansya na lang. Ayan. Parang hindi masyadong mainit yung, hindi pa masyadong mainit ito. Ayan. Ayan na guys, ito yung rice natin, di ba? Yan, ito lang siya, tatlong kutsara lang ito. Ayan. Lagay lang mainit na tubig, tapos 7 minutes mong hintay. Ayan na siya guys. Oh. Kaya ganito guys, yung medyo basa-basa pa siya kasi, di ba yung nilagay kong una, hindi pala mainit yung nasa thermos, kaya nag-init pa ako. Pero luto na siya guys, oh. Yan. Pag ano yan, yung tagalan mo pa yan, pwede naman yan eh. Nasubukan ko na rin yung maraming tubig. Ano siya, yung tagalan mo siya bago mo siya kainin. Ano na siya, yung talagang dry na dry. Yan, ganyan. Instant kanin ka na. Meron ka ng instant kanin. Sa tatlong kutsara guys, oh, ang dami na oh. Diba? Yan ang pagkain natin. Yan, ito. Shirataki. Shirataki dried rice. Yan ang pagkain natin. Yan ang mga pagkain ng mga matataas ang sugar. O, di ba? Yan. Mga ayan. Thank you so much sa inyong lahat. At kami kakain na. Nakaready na yung aking steam na gulay. Ayan. Aking steam na gulay. At ang aming pork chop na niluto ko lang siya sa oyster sauce na may toyo. Ayan, ganyan lang. Walang mantika. Sa mantika lang niya, ganyan. Yan, yan ang partner ko ngayon, guys. Yan. Saka konting kanin. Buksan na natin at kakain na tayo. Tayo ay kain na. Naka-ready ng ating food.